Good evening and good evening sa inyong lahat dyan. Sa mga tagapakinig natin dyan, at tayo'y kakanta lang ng mga simpleng Hello guys. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Kung ngayon'y nag-iisa, sana ay tabihan na. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan, ayokong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya at makakasama hanggang sa pagtanda. Halina tayo'y humiga sa ilalim ng puting ibon, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Oh, ang iyong ganda'y Abot sa buwan ang tibok ng puso'y dinig sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ang puso, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ang puso't damdamin, damdamin aking damdamin. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Tatatahan sa ilalim ng puting ilaw. La, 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 la. La, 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 la. Ayan mga guys, kahirap kantahin. Sana pasensya nyo na lang. Paiba-ibang ang tunog, ang agos ng kanta. May pataas, may pababa. Ay sus, talagang umaagos sa kalawakan ang ating mga kanta, mga guys. Hay, mga ba yan, mga guys? Grabe. Sa tuwing nakikita kong magkasama na kayo, Naiinis ako't nasisira ang araw ko. At di ko alam bakit ba nagkaganito. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Oh, oh, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Oh, di naman tayong dalawa ay lagi na lang pinagseselosan siya. Bakit ba siya at bakit di na lang ako? Ganon talaga. Sana'y mapansin ang aking nadarama sa'yo. Kung di lang rin ako, sana'y mamatay na lang kayo. At di ko alam bakit ba nagkaganito. Sadyang masasaktan kahit di rin naman tayo. Oh, oh, ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi kayo. Oh, kahit di man tayong dalawa ay lagi na lang pinagseselosan siya.
Ayan, upo muna tayo dito mga guys.
Bakit ba siya at bakit di na lang ako?
Diba? Walang beses na.
Ganon talaga.
<clears throat>
Ganon talaga kung sino pa siya.
O, shout out sa inyong lahat dyan.
Kahit ba naman ako magseselot.
Thank you so much mga guys. Hanggang sa muli.
Hanggang sa muli, bye. Love you all.
Bye-bye and see you next time.